Dito. Oh. Og away na naman. Oh. Kayong dalawa naman. Oh, pugi ko yan. Oh. Yan na. Ah. Ko. Hirap naman yo. Ikaw, doon ka na. Doon ka na. Inaway nyo na naman si isa. Oh. Dami na nga dyan eh. Oh, yan ka. So, ganyan po kahirap mga pasaway. No? Ganyan po kahirap mag-alaga ng mga pusa. Hmm? Oh. Meron pa rito. Oh. Magpapa-importante pa yan. Oh, ito pa, magpapa-importante pa yan. So, yung mga kuting, nabubuli. No? Ito. Oh, dito ka rin, oh. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Huh? Dito pa sa ilalim. May ako natapusin yung pagbibilang. Oh, away pa. Ikaw nagsusulo ka na nga diyan, oh. Ayan. Ito yung mga, mga alagad ko, mga pasaway, no. Sa gabi, cat food po ang kinakain nila. At sa umaga naman, Meron silang atay, no? Atay po ang almusal nila mga pasaway, no? Kasi nagkakasakit po sa bato yung mga pusa pag puro cat food po ang kinakain nila, no? Ito naman isa, ito, no? Importansya yan siya, no? Ayun, yan palagi ang tumatabi sa akin, natutulog. Tapos pagising ko sa umaga, wala naman siya, no? Hmm. Mm-hmm. Ito, itong dalawang puti yan mga pasaway, no? Ampon lang yan, mga ampon. Kinuha namin kasi gusto ko kasi puti eh. Namatay kasi yung una kong puti. Hindi po siya naagapan po, nahirapan po siya umihi. Dugo na po ang iniihi niya. Kaya ingat po kami sa pagpakain ng mga cat food, no? <clears throat> Kaya sa gabi lang po cat food, tapos sa umaga atay, no? Ang atay mga pasaway, isang kilo, isang linggo ko po yun pinapakain sa kanila, no? Hindi ko lahat pinaparada. Hini-, hinahaluan ko ng kanin. Ah, hindi nila naubos pero binabalik-balikan nila hanggang tanghali po yan mga pasaway. Binabalik-balikan nila yung atay ko na pinapakain pag hindi nila maubos. Kasi marami ko silang, kasi may sabaw din po yun. Importante sa kanila para maging malusog sila. Ah. So yung puti ko, yung mga pangalan niyan, si Baluktot at si Unat. Ito si Baluktot, ano? Ito si Baluktot yun mga pasaway. Kasi yung buntot niya mga pasaway, city. Baluktot po yung buntot niya, baluktot. At ito naman isa, unat yung, magkapatid po yan sila, unat yung buntot niya, no? Ito naman si, tawag namin dito dati, malit pa lang, B B Lights, at si Dark Lights, at Mini Lights. Yun, Mini Lights. At yun si, ano ba pangalan nun? Kalimutan ko. Ah, ito naman, huwag na yun. Nakalimutan si ito, si Jack. Ito Jack. Hello. Meron pa pala isa sa ilalim, oh. Halika na. Pwede nandiyan ka pa. Panitulog mo. Kain na. Ay, nangangaway ah. So, yan po mga pasaway. No?
Hirap mag-alaga ng pusa mga pasaway, lalo na yung tae nila. No? Yun ang pinakamahirap. Yung tae, sobrang baho, tapos yung ihi. Okay lang yun mga babae mga pasaway. Kasi ihi nila sa sahig mismo lumalapat. No? Ibig ko sabihin, napupunta sa sahig yung ihi nila. Samantalang yung lalaki kasi, parang bumbero mga pasaway. No? Kung saan saan pumupuswit. Oh, bibi ko. Hmm. So may ano po to. Teka, bilangin ko nga to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, eleven, dose. Tapos may mayroong anak siyang dalawa mga pasaway. Kapapanganak pa lang nito dalawa. Ikaw naman masyado kang ano ha, matapang pag nandito ako ha. Malambing to sa akin mga pasaway. Hindi ko alam kung saan nilagay ng anak ko. Hahanapin ko mga pasaway.
Ayun doon, hindi ko pina, pinapadede lang yan ni ano, Nana.
So yun mga pasaway, ito yung bagong mga panganak mga pasaway oh. Ayun, naghaharutan. Hmm. Labo naman ito kamera na to. Hmm. One month pa lang yan mga pasaway, one month. Malabo kamera pag may ilaw. Oh, so fourteen o thirteen, thirteen yata pusa namin mga pasaway. Plus ito. Oh. Yan. Ano? Hmm. Bilisan nyo, magliligpit pa ako. Hmm.
Kumain ka na.
Ay, nako.
Ito, liligpitin na yun. Si Pichi kakain niya kapag di na na nalaglag.
So yan po mga pasaway. Hindi po masamang mag-alaga ng mga pasaway na pusa. Bagkus, ikakasiya po natin yan kasi nagtataboy po yan ng mga Masasamang loob. Masasamang loob. Lalong-lalo na yung mga daga, ipis. At pangatlo, yung mga engkanto. Hindi naman engkanto kasi sa gubat lang naman yung engkanto. Mga kaluluwa, yun. Mga masasamang kaluluwa, hindi sila makakapasok sa bahay na maraming pusa. So yun lang po mga pasaway. No? Nagbusog na sila, naghaharutan na. Hmm. Mm. So yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo. Kumusta kayo lahat mga pasaway? Saan man kayo panig ng mundo, God bless po everyone. Salamat!